American Ranch dito sa...
Hi, Asha.
So guys, dito kami dati nakatira. Mahilig ako mangisda.
Yeah, yeah.
Yun. Yun, it's our third and last day. Bukas uwi na kami. Punta lang kami sa ano, sa Long Beach, sa bahay ng parents ko.
Two hours?
Bisita lang kami. Tapos bukas uwi na kami.
Two hours.
Happy birthday, kuya!
<laughs>
Excited to see Lola and Lola? Dito kami sa American Ranch dito sa Artesia. Ito naalala ko kapag sa mga Filipino store dito, meron sila mga ganito yung ads. Pinapaskil dito sa mga salamin. Bed spacer, six hundred a month. Utilities included na, oh. Room for rent. Dito kami parati ni Imee bumibili ng ulam. Masarap yung ulam dito, guys. Pag dito kami nakatira sa L A, mas marami kami mabablog dito. Ang dami namin mapupuntahan eh. Nakakamiss.
No, not the camera watching.
<laughs> Come on. Dito naman kami guys sa Paris Baguette. Bili kami ng cake ni Jairus. Birthday boy, come on, let's go.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
That's the one that you got.
This one that I got. This.
That's mine.
Wala siyang You want a blueberry?
It's not your birthday. Grabe, lemongrass lahat yan. Nasa kalsada lang. Si Lala. Namimiss ka na ng mga friends mo.
Sino?
Mga friends mo.
Hi. Hi, Asha.
<laughs> Ayun oh.
Hi, Asha.
Padala na lang namin.
Hi, Cyrus. Happy birthday. Oo, yun. Wow, ang ganda naman ng damit.
Sungit naman ito.
Ang gaganda ng damit sa ano, saan yan? Oo nga, ang gaganda, ano?
Costco. Ay.
Ang ganda ni Asha, oh. Taba na. Malaki na eh, oh. Sabi niyo maliit. Ika na, ma.
Yung birthday boy.
Happy birthday.
Ito yung kangkong na tinanim ko. Bibigay ko sa nanay, tatay ko. Sobra kasi ito eh. Yan, lagay ko lang dito. Yan. So guys, dito kami dati nakatira. Nung nagsisimula pa lang kami ni Imee. Yan, dito kami. Nagre-renta kami dyan. Bali dito nakatira yung parents ko ngayon. Ayan, tas ito yung mga tanim nila. Ito, bayabas, mayroong saging, cherimoya.
Tayo dito. Medyo masukal lang. Ayun. Ah, ito kalamansi. Ito, kalamansi. Ayan. Mga tanim ng tatay ko yan. Tapos ito, maraming kalaman, kamatis. Ayun, ang daming bunga rin. Kamatis. Ayun. Yung kamatis dito guys, hindi na tinatanim ng nanay ko. Ang nangyayari dito kasi every year, tumutubo na lang siyang kusa. Kasi yung mga buto na nalalaglag, yan na yung tumutubo yan. Dami oh. Diba? O ito sibuyas. Sibuyas to, sibuyas. O bawang, ano no. Yan, tapos ito may kalabasa. Yan, kalabasa. Mga mahilig din sila magtanim. Ah, malunggay. Ayun. Ito yung ano nila, puno ng malunggay. Ayan, malunggay din yan, oh. Ah, ito pala, maraming malunggay. Ayun, oh, napaugatan na. Kita nyo? Ayan. Tinitinda nila yan eh. Ng tatay at nanay ko. Yung malunggay. Ewan ko kung magkano binibenta. So, bibigyan daw ako ng isa. Yung mga tanim nila. Ito, meron silang dragon fruit.
Say, I said go play with
The same age as her?
Oh?
Matthew.
Is Matthew the same age as Asha?
Yeah, almost. Ayun.
Um, also is Daddy's hand, and Daddy, I think Daddy is saying, I said go play with Matthew.
Mga picture, oh.
I think you're saying that to me. Look at Matthew, so cute.
<laughs> Mati, so cute eh, pinsan niya.
Yeah.
Si Mati. Ito si Asha.
Asha, Asha,
This is Asha.
What?
Asha used to be cute. Now she looks ugly.
Oh!
No, oh, don't say that or I'm gonna make your face.
<laughs>
<laughs>
Why?
Say.
Itong handa ni Jairus. Happy birthday.
Ay, yung, yung cake nasa loob.
May kare-kare, adobo, um, isda.
Mommy,
Inan, hindi ko sinali lahat yung pansit. Ayun na, yung pansit.
Okay lang. Keprox.
Mommy.
Oy.
Ayun si Aling Mercy, oh.
Yeah.
Makikita to ng mga, ano, nila Marvin.
Lighter merrier.
Ayan. Ayan si Daddy.
O, kain na kayo yung nagugutom.
Kain na, kain na.
Baka ka nagugutom na.
May bisita pa tayo, Tito Bubot, darating pa.
Hindi. Oo, iyaan mo na.
May bagoong ba ito?
Yung mga bata.
Yung
Malapit na akong kasi laki ni Jairus din.
Okay. Oo.
Father.
In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Papa Jesus, thank you for this meal that you have given us. Um, bless the hands that um created this meal. Uh, thank you for protecting me all these years and protecting our family in general. And please hope that we have a good, happy birthday for me. Amen.
Amen. Happy birthday.
Birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jairus. Happy birthday to you.
Make a wish. What ba ang kanang kwan? Hipon? Tsaka kanin?
Hindi ako kumakain ng ano, ng
Thank you, Uncle.
What do you say? Okay.
I still have your picture on my keychain.
<laughs> Salamat sa lemon. Tsaka sa dalandan. Tanim nila Tito Bobo. Uwi na mga pangit. Bye-bye, Asha. You ready to go back home?
No.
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 Yo, uwi na kami, guys.
So I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day.
Maganda ng mga kasama ko. Uy, don't do that. Love you.
I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer.
Or just take it.
Excited, oh.
Oh my God. It's the beach.
Excited sa beach. Dito kami madalas parati pumupunta ni Imee noon, no, nandito pa kami sa L A. Siguro at least once a month nandito kami. Di pa natatandaan ni Asha. Nung umalis kami ng L A, si Asha, ano pa lang siya noon, mga isa't kalahating taong gulang pa lang. Kaya hindi pa niya matandaan to. Excited makakita ng dagat.
Nobody told me to settle down.
That's
Day nights and late nights don't get around.
Ice cream.
But there's something about you, something about you.
Wala masyadong tao kasi weekdays. Pero kapag mga weekends dito guys, ano, punong-puno din tong pier na to. Ganda pa ng weather, seventy degrees. Tapos dito sa pier na to guys, uh, nangingisda rin ako dito noon.
Proceed to the route.
Mahilig ako mangisda nga pala. Kaya lang nung nalipat na kami sa North California, medyo malayo yung beach. Magdadrive ka pa ng isa't kalahating oras hanggang dalawang oras. Tapos matraffic pa. Kaya never pa ako nakatry mangisda doon. Pero dito nangingisda ako, nagka-crabbing din kami. Ayan o, oh, Dungeness. Di kita eh. Pwede kayong bumili ng pain dito. Yan. Pero usually bumibili lang ako sa Filipino store ng mga pain. Tas yun ang ginagamit ko. Dito ang daming Pilipino dito, mga nangingisda.
Dahil nangingisda.
Jump, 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 jump.
Go, jump, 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 jump. Have you been here before?
Yeah, many times.
Many times I've been here.
You don't even remember.
A lot, a lot, a lot of times.
It's not fine. I'm scared.
Alam mo ba bakit isang paa lang yung nakatayo niya, be?
Bakit?
Hindi, nangangawit yan.
Ah, gano'n. Ba't di sila umupo?
<laughs>
Oh, my bird!
Inhale ako, ang bihira.
Wag, ayaw mag-inhale ha, bahala ka.
Kasi naman.
<laughs>
I C
Dunog na naman tayo.
Sarap nung ano,
Alin?
space.
yung pag nina-, pinapakinggan mo yung ano, yung, yung alon, nakaka-relax.
Yung alin? Pag pinapakinggan mo?
Yun yung nami-miss ko dito sa ano, sa L A. Yung madali yung access mo sa dagat. Ayun lang. Tsaka yung tubig kasi dito guys, hindi masyadong malamig. Pag nandoon sa North California, ang lamig ng tubig, hindi rin kayo makaswimming. Hindi tulad dito sa South, pwede kayo maligo. Tuwang-tuwa tong bata, oh.
Yeah, I can't hold it. I can't hold it.
Tapos dito guys, meron din parang maliit na marina. Ayan. Ayan, oh. Mga luma na rin yung mga bangka dito. Happy happy. You happy?
Yes. Yes.
Ito kami dati kumakain ni Imee pag nagde-date kami. Mga seafood. Tahong, shrimp, ganyan. Crabs. Yan, oh. Mahal na ng ano ngayon, talaba, oh. High quality, three dollars fifty. Isang piraso lang, oh. Five dollars na yun, ang liit-liit lang, oh. Oh. Five dollars yan, guys. Isang piraso, lima, five dollars.
Mahilig talaga to sa Sanrio. Oh.
Makakompleto na ako na.
Show us your shirt. Oh. Kaya naman, oh. Ayun din ang bibili niya, ang mga kinalolokohan.
Be wrapped around your arms instead of being numb. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me.
<laughs>
I never gave the key to you,
Pa tapos.
even though I wanted to.
Uwian na.
I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, mm, mm. It should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel at home. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you.